Babala para sa mga bata dahil ang mapapanood nyo ngayon ay hindi pwede para sa inyo at kung may lakas ka ng loob na panoorin ito, siguradong mapapapunta ka sa CR nang wala sa oras. Tara, tunghayan natin ang isang isekai story na naging isang pinakamahinang goblin sa ibang mundo at may natatanging kakayahan na lumakas sa tuwing nakakapagtiktokan sa mga babaeng nilalang at
Sa nakaraang episode, matapos malaman ni Ephra na kusa siyang naging alipin ni Lambden, nagalit ng husto si Loader at tila nawala ng katinoan, ipinagbabanta niyang wawasakin ng templo ang lahat ng mga goblin doon, dahil si Ephra ay anak ng pinuno ng templo. Sandaling natahimik si Lambden nang marinig niya ang balitang yun, hindi niya inasahang may napaka-espesyal na pinagmulan si Ephra. Alam niyang magpapadala ng makapangyarihang mga tao ang mga tao para iligtas siya. Matapos ng maiikling pigil hininga, nagpasalamat si Lambden kay Loader sa pagbibigay ng mahalagang impormasyon, na sinabing nararapat itong gantimpalaan. Inutusan niya ang isang goblin na bantay, na ang pangalan ay Goblin, na alagaan ng mabuti si Loader at siguraduhin hindi ito magiging tamad. Agad na naintindihan ng Goblin ang ibig sabihin ni Lambden at pinaikot ang latigo sa kanyang kamay. Ipinangako nitong aalagaan niya si Loader. Alam ni Lambden na nauubos na ang kanyang oras ng paghahanda, kaya't nais niyang mabilis na sakupin ang tribo ng Bloodfang, kaya hiniling niya kay Ephra na sumama sa kanya upang magtulungan silang talunin at supalin ang nasabing tribo, dahil alam ni Lambden na kailangang matapos ito sa lalong madaling panahon. Samantala, sa Bloodfang Tribe, abala rin ang lahat. Isang maliit na goblin ang nagulat sa pinuno ng tribo na handa na ang lahat ng mga paghahanda. Natuwa ang pinuno sa ulat na yun, ngayong araw ay aatake sila sa Southern Goblin Tribe at dadalhin ang mga elf doon para maglibang ang mga goblin. Sa usapan na ito, naging malinaw na balak din ng mga higanteng goblin na atakihin ang tribo ni Lambden at sabik na sila sa gantimpalang makukuha matapos manalo. Sa mga oras na iyon, nakuha ang atensyon ng pinuno ng makarinig siya ng sigaw. Mabilis na pumasok ang bantay na goblin at iniulat na may isang kakaibang goblin na nakapasok sa tribo at humihiling na makipagkita sa pinuno. Nabigla ang pinuno sa tapang ng goblin na iyon at nais malaman kung saan nanggaling ang hamak na goblin. Dumating si Lambden sa harap ng pinuno, magalang niyang binati ito at sinabing alam niyang isang bayani level goblin ang pinuno, na ang talino ay halos kasing talino ng tao. Kaya't nais ni Lambden na makipag-usap ng mapayapa. Nakita ng pinuno na kakaiba ang suot ni Lambden at inakala niyang ito ay isang mutant na tao. Ngunit iginiit ni Lambden na isa siyang goblin, mas matalino lang ng kaunti kaysa sa karaniwang goblin. Sa kabila nito, tila nawala na ng pasensya si Lambden, tumingin siya sa paligid at ipinakilala ang sarili bilang pinuno ng tribo ng mga baliw, at sinabing ang pakay niya sa pagpunta roon ay ang hulihin ang kanilang pinuno. Para sa natitirang mga goblin, binigyan sila ni Lambden ng dalawang pagpipilian, sumuko o mamatay. Nagalit ang pinuno ng Bloodfang sa banta ng maliit na goblin at bahagyang nabigla nang malaman niyang ito ang pinuno ng tribo na nagpaalipin sa mga elf.
Sinabi ni Lamdin na may magagandang mga lahi ang pinuno at inutusan siyang sumuko at sumali sa kanyang tribo, ngunit itinuturing itong isang insulto ng pinuno. Inisip ng pinuno na hangal si Lamdin sa pagsasabi ng ganoong mga bagay. Hinawakan ng pinuno ang ulo ni Lamdin gamit ang kanyang malaking kamay at sinabing tumahimik ito. Natuwa siya na dumating si Lamdin mismo. Pagkatapos patayin si Lamdin at lahat ng goblin sa kanyang tribo, ang mga tao at elf doon ay magiging kanila. Muling nag-alab ang mga goblin sa pangakong gantimpala at hinimok ang pinuno na patayin na si Lamdin. Inisip ni Lamdin na napakahanggal nilang lahat at nasayang na ang sapat na oras doon. Kung hindi lang niya gustong hulihin ng buhay ang pinuno, hindi na sana siya nag-aksaya ng oras. Nang matapos siyang magsalita, kumilos na si Lamdin, hinugot niya ang kanyang kutsilyo at mabilis na pinutol ang isang braso ng pinuno. Ang biglaang pag-atake ay nagdulot ng labis na pagkagulat sa kanya at hindi niya ito naiwasan. Bumagsak ang kamay ng pinuno sa lupa, na ikinagulat ng mga goblin sa paligid. Nakahandusay ang pinuno sa lupa, sumisigaw sa sakit, at inutusan ng kanyang mga sundalo na patayin si Lamdin agad. Agad na sumugod ang mga goblin papunta kay Lamdin, determinado silang patayin siya bilang paghihiganti. Kumpiyansa, itinaas ni Lamdin ang kanyang kamay at inutusan ang mga nakatagong goblin na ipakita ang kanilang sarili. Sa isang iglap, napaslang ang mga goblin mula sa Bloodfang Tribe ng matutulis na bakal na sibat. Lubos na nagulat ang mga goblin sa biglaang paglitaw ng mga ito, at nagtaka kung saan nanggaling ang mga umatake. Ang mga goblin ni Lamdin ay nakakuha ng kakayahang magkubli at kumilos ng tahimik, mga kasanayang nakuha nila matapos kainin ang mga lalaking elf. Sila ang nagsilbing mga assassin ng tribo. Tinanong ng mga goblin ni Lamdin kung sisirain na ba nila ang tribo, at sumang-ayon si Lamdin. Inutusan niya ang lahat ng nakatagong goblin na lumabas at patayin ang lahat ng mabilis. Maraming mandirigmang goblin ang lumitaw, dala ang sorpresa at matatalas na sandata, at mabilis nilang pinaslang ang mga goblin ng Bloodfang Tribe. Naisip ng pinuno ng Bloodfang Tribe na naloko siya. Dumating si Lamdin dito na nagpapanggap na makikipagkasundo para gulatin sila. Lahat ng atensyon ay nakatutok kay Lamdin, ngunit pinlano na ng pinuno ang pagtakas. Sa kanyang lakas, madali itong magagawa at walang makakapigil sa kanya. Ngunit bago tumakas, nais niyang gawin ang isang bagay, patayin si Lamdin, ang pangit at tusong goblin. Sumugod ang pinuno kay Lamdin gamit ang buong lakas ng kanyang kamao, ngunit nanatili lang si Lamdin doon, nakangiti ng mapang-asar. Ito ang sandali kung saan gagamitin ni Lamdin si Ephra. Sa oras na tawagin ang kanyang pangalan, ginamit ni Ephra ang kanyang kapangyarihan, isang hawla na gawa sa liwanag ang mabilis na nagpakita. Ikinulong ang pinuno sa loob nito, nagpumiglas ang pinuno at sinira ito, ngunit hindi siya makaalis. Napagtanto niyang isa itong light magic spell, na hindi dapat nagagawa ng isang goblin.
Habang sinasabi niya ito, isang gulat at litong ekspresyon ang lumitaw sa kanyang mukha nang makita niyang may isang tao na nakaluhod sa harap ni Lamdin, parang aso. Hinaplos ni Lamdin ang ulo ni Ephra, pinuri siya bilang isang mabuting aso, sinabi niya na mas lumakas pa si Ephra matapos sumali sa madilim na panig at ipinangako na gagantimpalaan siya pagbalik nila. Nagsimulang umungol si Ephra na parang maliit na aso, tila nasisiyahan sa papuri ng kanyang amo, at hindi niya nakalimutan ipagmalaki ang kanyang kaakit-akit na hubog. Makalipas ang ilang sandali, nakagapos na at nakahandusay sa lupa ang pinuno ng Bloodfang Tribe, ngunit patuloy pa rin itong tumangging sumuko, walang tigil sa pagmumura kay Lamdin. Hindi nag-alala si Lamdin, kontento siya sa naging resulta at sinabihan ang pinuno na manahimik na lang at tanggapin ang katotohanan. Isang bagong araw ang sumikat sa tribo ng mga goblin sa loob ng piitan. Nakahandusay ng walang buhay ang pinuno ng tribong Bloodtooth, ang kanyang malaki at mabagsik na katawan ay nakatali sa isang malaking bato, habang dugo ang bumabaha sa paligid niya. Malapit sa kanya ay naroon si Lamdin, may hawak na maliit na kutsilyo, patunay sa nakakatakot na eksenang kanyang isinagawa. Huminga ng malalim si Lamdin, matapos matagumpay na mapatahimik ang goblin sa kabila ng matinding pagsisikap. Ang banta ay nalutas na, si Loader, na nasa kabilang piitan, ay nanginig sa takot habang nasaksihan ang buong proseso ng pagpapahirap ni Lamdin. Nagtaka siya kung paano nagawa ng halimaw na ito na hulihin ang isang goblin na may ranggong bayani. Ang reyna ng mga elf at si Gobo ay tinawag sa lugar, at inutusan ni Lamdin si Gobo na pangasiwaan ang sapilitang pagpaparami ng mga babaeng elf kasama ng goblin, na tinitiyak na ang mga may kakayahang magdalang tao ay pipiliin. Agad namang pumayag si Gobo, sabik na tuparin ang utos. Kasunod nito, marahas na inihagis ni Lamdin si Ephra papunta kay Gobo, na inaatasan siyang sumunod at lumahok sa sapilitang pagbubuntis. Napuno ng takot si Ephra sa kahindik-hindik na posibilidad. Sa pagkaresolba ng isyong yon, humakbang si Lamdin papunta sa kanyang susunod na plano. Hiningi niya sa reyna ng mga elf na tulungan siyang magpalit ng damit, at sinabi niyang kailangan niyang makipagkita sa isang kaibigan. Nagulat ang reyna sa kanyang pahayag, at tinanong kung sino ang kaibigang tinutukoy niya. Ngumiti si Lamdin ng may misteryo, sinabing ang kanyang kaibigan ay isang napakahalagang tao. Mula sa pagmamasid kay Loader at sa kakaibang katayuan ni Earthra, napagtanto ni Lamdin na malapit nang dumating ang mga tauhan ng tao, sa kanyang kasalukuyang lakas, kaya lamang nilang labanan ang mga karaniwang kabalyero, hindi ang isang Sword Saint. Ang pagpapalaki ng mga anak mula sa goblin na may ranggong bayani ay mangangailangan ng mahabang panahon. Kailangan ni Lamdin ng isang taong magbibigay sa kanya ng oras, at ang kaibigan na tinutukoy niya ay ang Dragon Mother. Sa malawak na baybayin, nakatayo si Lamdin sa harap ng mga bangkay ng dalawang malalaking halimaw na magkakabit. May dahilan sa likod nito, ang Dragon Island ay nasa dagat, higit 100 kilometro mula sa kasalukuyang kinaroroonan ni Lamdin.
Para sa kaginhawaan at bilis, napili ni Lamdin na gamitin ang mga nagmamanman na dragon bilang transportasyon. Dinala niya ang mga bangkay ng halimaw sa dalampasigan. Ang mabagsik na amoy ng dugo ay tiyak na aakit sa mga dragon. At gaya ng inaasahan, mabilis na lumitaw ang isang dragon, na aakit sa amoy at mabilis na pumunta kay Lamdin. Agad nagtago si Lamdin sa loob ng bangkay ng halimaw, matagumpay na nakuha ang libreng sakay papuntang Dragon Island. Sa bilis ng dragon, mabilis nilang natawid ang malawak na karagatan at bumagsak sa isla. Pagdating, itinapon ng dragon ang pagkain sa isang malaking hukay bago agad na umalis, na tila takot at ayaw magtagal. Si Lamdin, kasama ng dalawang bangkay ng halimaw, ay bumagsak sa isang napakalaking tumpok ng mga buto, bahagyang lumambot ang pagkakabagsak. Gumapang si Lamdin palabas ng bangkay, na kumpiyansang tama ang kanyang kutob na hindi nangangaso ang mga dragon para sa kanilang sarili. Ang susunod na hakbang ay hanapin ang Dragon Mother. Habang nakatayo si Lamdin, naramdaman niyang may lumitaw sa likuran niya, isang higanteng mata na nagbibigay ng liwanag ng kamatayan sa madilim na yungib. Tinitigan nito ang regalong kasama ng pagkain. Kumpara sa napakalaking Dragon Mother, isa lamang maliit na langgam si Lamdin. Ipinahayag ng Dragon Mother na kilala niya si Lamdin, siya ang pinuno ng mga goblin na umatake sa bayan kamakailan, at gusto niyang malaman kung ano ang ginagawa nito sa kanyang teritoryo. Binalaan siyang kakainin kung hindi totoo ang kanyang sagot. Lumitaw ang iba pang mga dragon, ang kanilang mga matay nakatuon kay Lamdin na may nakakatakot na intensyon. Kalma lamang si Lamdin at hiniling sa Dragon Mother na huminahon. May dala siyang mungkahi ng pakikipagtulungan sa pagitan ng kanilang mga tribo. Nagtaka ang Dragon Mother sa kanyang sinabi, at ipinahayag ang kanyang pagkagulat na makatagpo ng isang matalinong goblin. Sinabi niyang nais niyang pag-usapan ang pakikipagtulungan, at kung maganda ang mga benepisyo, isa sa alang-alang niyang huwag kainin si Lamdin. Habang nagsasalita, nagbago pabalik sa kanyang anyong dragon tao ang ina ng dragon. Isa siyang kaakit-akit na babae, ang kanyang kamanghamanghang kagandahan ay hindi nakabawas sa kanyang aura bilang isang maalamat na nilalang. Sinabi ng ina ng dragon na nais niyang marinig ang mga benepisyo ng kooperasyon na ito. Binibigyang diin niya na kung ang mga benepisyong ipipresenta ni Lampden ay kasiya siya, maaari niyang isaalang-alang na huwag itong kainin, ngunit hindi nagpatinag si Lampden sa banta. Ipinunto niya na may matinding kagustuhan ng ina ng dragon na maghayganti laban sa Sword Saint dahil sa pinsalang idinulot nito sa kanya. Ang mga benepisyo ng kanilang pakikipagtulungan ay malinaw sa nakaraang labanan sa lungsod ng tao. Dahil sa pag-atake ng mga goblin sa lungsod, nakatakas ang Dragon Mother mula sa isang mahirap na sitwasyon. Nabigla at natuwa ang Dragon Mother sa ideya ng isang mababang nilalang tulad ng goblin na nagbabalak laban sa Sword Saint, ngunit tila naakit siya sa kapangahasan nito. Nais niyang malaman ang higit pa tungkol sa kanilang pakikipagtulungan, partikular sa plano ni Lamdin kung paano haharapin ang Sword Saint, na tinawag niyang ang Buwisit.
Nanatiling kalmado si Lamdin at ipinaliwanag na ang kanilang pakikipagtulungan ay simple, humiling siya na patuloy na magpadala ang Dragon Mother ng mga dragon upang guluhin ang City of Light. Lumapit ang Dragon Mother at ipinatong ang kanyang napakalaking kamay sa balikat ni Lamdin. Gusto niyang malaman kung paano plano ni Lamdin na gawin ito, kung paano mangangahas ang isang maliit at mahina na pangkat ng mga goblin na hamunin ang Mad Beach. Gusto rin niyang malaman ang detalyadong plano. Ngumisi ng pilyo si Lamdin at iminungkahi na ang isang direktang atake laban sa Sword Saint ay hindi sapat, ang kanilang atake ay dapat tumuon sa kanyang puso, sirain ang lahat ng mahal niya, at patayin siya ng dahan-dahan. Natawa ng malakas ang Dragon Mother, nauunawaan ang plano ni Lamdin. Ang paggamit sa mga goblin bilang mga kasangkapan upang pumatay ng hindi kasangkot ang mga dragon ay eksakto sa nais niya. Nakaramdam si Lamdin ng kasiyahan, ang kanilang pag-uusap ay tila nagbunga, at nabuo ang alyansa. Pumayag ang Dragon Mother, ngunit hindi niya inaasahan na makatagpo ng isang matalinong goblin sa kanilang lahi. Habang lalo niyang tinititigan si Lamdin, lalong nahuhumaling siya rito. Napag-isipan ng Dragon Mother na mag-alok ng gantimpala kay Lamdin. Kung ano man yun, yun ay alam na ninyo mga kamanyakol, kaya may aabangan na naman tayong aabangan na digmaan sa kama, Dragon vs Goblin. Kung gusto ninyo malaman agad ang kasunod sa susunod na linggo kaya mag-subscribe ka na para hindi ka mahuli sa bawat update natin ito. Salamat! May kaunting paalala sa mga bago pa lang dito sa channel natin. Kung napapansin ninyo halos ng mga video dito ay may kakaunti lang na mga oras sa kadahilanan na ito ay mga bago pa lang at nag-a-update lang tayo sa isang chapter sa bawat release nila sa isang linggo, kaya kung maghahanap kayo ng mahabang oras sa video, wala akong magagawa dahil wala naman tayong ihahaba kung ito lang ang chapter na binibigay nila. Welcome kayong lahat at salamat, sana mag-enjoy kayo dito.